Marami sa atin hanggang sa ngayon nalilito pa rin at hindi malaman kung ano ba talaga yung gusto nilang mangyari sa buhay. Kaya madali silang mag-quit at madali silang sumuko. I'll give you 5 questions na ginamit ko at sinagutan ko para magkaroon ng diretsong sagot kung ano talaga yung gusto kong mangyari sa buhay ko. And I will share it to you today. Unang question is, sino ako? Yes, that is one of the important question is malaman natin kung sino ka ba talaga o kung sino talaga yung sarili mo. If you don't know yourself, you will not able to maximize your potential. Number two question is, where I am from? O saan ka ba talaga nanggaling? Kailangan mong malaman kung sino yung manufacturer mo. So lahat ng produkto may manuals. Even tayo, ginawa din tayo ng manuals. So ikaw, nabasa mo na ba yung manuals mo? Karamihan sa atin, pag bumili ng appliances, hindi binabasa ang manual. Ang result, hindi na ma-maximize yung usage nila. So they just use the basic. So baka ganun ka rin. Baka kailangan mo basahin or importanteng basahin mo yung manuals mo para ma-maximize mo yung usage mo at malaman mo kung ano yung purpose mo. And that's my next question. Why I am here? O bakit ka ba nandirito? Bakit tayo nandirito? Kailangan alam natin yung purpose natin sa buhay. And the third question is, what I can do? So ano yung magagawa natin sa buhay mo? To discover your purpose or to achieve your purpose. And yung number 5 is, saan ako papunta? So dapat alam natin yung destination natin. Yun yung limang question na makakatulong para magkaroon ka ng direksyon sa buhay mo. Kung hanggang sa ngayon nalilito ka pa rin, try mong sagutan at sigurado ko magkakaroon ng direksyon o mawawala yung kalituhan mo and ma-achieve mo kung ano yung gusto mong ma-achieve sa buhay.